Yon, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ah, nandito po tayo ng A R C mga idol. Ah, A R C Hospital po ito mga idol. Ah, mayroon tayong kunin dito. Yan, ganda ng view dito mga idol. Kaya napapid-, napabideo po ako dito dahil sa kagandahan ng view dito mga idol. Yan. Yun, ganda dito mga idol, oh. Palagi na po akong nandito mga idol. Ah, ngayon lang po ako na ano dito. Ah, dahil bagong bagong ulan dito mga idol, napakaganda na po tingnan ng mga puno dito at saka mga bulaklak. Yan. Yun. Dito na po ang kinukuha natin mga idol, oh. Yan. Yan, ganda mga idol, oh. Yan. Ganda yan. Gandang view dito. Yan, A R C. A R C Hospital ng Lapu-Lapu. Yan, ito na pong service natin. Yun. Yun. Ah, shout out nga pala kay Asboy Vlog mga idol. Ah, yan, suportahan niyo po ang ating idol Asboy Vlog. Yun, shout out po sa inyo sir. Thank you sa suporta din. Yan, thank you for watching. Bye bye.